Hindi lang isang luto to mga idol, ang dami talaga nito ang ulam na binigay sa amin ni Sir King na taga Canada. At makakain din ng ice cream yung mga anak ko. Hello po mga idol, yan, magandang araw po sa atin lahat. Siyempre papauwi na po tayo at nagpansi out na rin. At medyo naman maganda yung panahon mga idol. Pagdating namin sa bahay, ay agad naman po kami dalawa ni Mikmik. Umalis kami ng mga idol at bumili dito kami ng karne. Shout out pala kay <laughs> Kuya, napakaganda ng karne na binigay sa atin mga idol at napakabata pa. At mura na din yung karne mga idol. Ang kilo pala ay two hundred forty. Siguro pag December ay tataas na yan. At bumili rin kami ng isda mga idol ng isang kilo nasa one hundred sixty. At dumaan na din po kami dito, bumili ng mangga. May nakakilala pala sa amin si Ma'am Mila Jean. Shout out po ma'am, napakabait niyo po at napakasayahing tao. At dumaan na rin po ako dito mga idol kay ate. Parati ako dyan bumili ng saging. Tapos kayo to. Ito po yung ice cream na nabili namin. Sinama ko si Mikmik. Ang pinili niyang flavor mga idol ay chocolate. <laughs> Yun ang gusto niya mga idol. At una-una po mga idol, nagpapasalamat po talaga ako sa Panginoon. At dahil po kay Sir King ay nabigyan po tayo ng malaking biyaya at napakalaking tulong po ito sa amin mga idol na makakain din yung anak ko ng ice cream. Mahigit isang taon na po sila hindi makakain. Ngayon lang talaga mga idol nang dahil po kay Sir King. At hindi natin akalain mga idol, kahit hindi ko po kakilala si Sir King ay napakabait na tao po. At sa lahat pala ng nagbigay sa amin mga idol ng maraming blessing ay maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Naway pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless po at ingat po kayo palagi. Ang una ko palang lulutuin mga idol, ito yung ulam namin sa hapunan ay tinulang isda na nilagyan ko ng maraming okra at saka alugbati din po mga idol. At siyempre timplahan natin ng pampalasa. Kumuha pala ako kanina kay Missus sa tindahan niya mga idol. At siyempre babayaran din natin yan. At ito nag-ano rin ako ng inihaw na isda at sakto luto na po yan mga idol. At makakain na tayong lahat. Ito po, at naghiwa na rin ako ng mangga. Sabayan niyo po kami mga idol.
The name the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa pagkaon ng grasya sa mong gihatag sa mga. Salamat po kay Sir King.
Amen. Tara, kain po tayong lahat mga idol. At siyempre ngayon ay sa shout out ko lang pala yung mga mahal nating followers, no. Umabot pala sa Italy mga idol ang video natin kay Idol Figuero Yorbs. At umabot na rin kay Idol Nor Y S P sa Taif, Saudi Arabia mga idol. At sa Cagayan Valley na din kay Carlo Vlogs at kay Tonyo Rex Braga. Salamat po idol sa panonood. At kay Jigs Vergara, asawa po ni Ma'am Patma Patma, shout out po, taga Marawi. At kay Romel Dakara mga idol, hindi lang po sa Marawi, umabot din po sa Saudi Arabia, Riyadh. At galing Riyadh mga idol, patungo naman po sa Cotabato sa bahay ni alias Ninong. At lalong-lalo na din po, umabot sa Pampanga kay Ma'am Monica. At salamat pala sa biyaya Ma'am Sheila Koizumi. At pasintabi po sa mga kapatid natin na hindi mahilig kumain ng karne ng baboy mga idol. Pasensya po yung video namin. Maaga pala si Missus gumising at nakapagsaing na po mga idol. Siyempre bilang tatay, tayo naman po ay naglinis na ng karne ng baboy at nagayad ng mga rekado. At nagisa na rin po ako mga idol ng simple lang bawang, sibuyas at saka bell pepper. At ayan, nilagyan ko po yan ng tubig mga idol. Sinangkutsa ko lang yan pagkatapos ng limang minuto at ayan ang resulta mga idol ay tinimplahan ko na rin po ng kaunting toyo at saka pampalasa na rin po. At naglagay rin ako ng kaunting oyster sauce mga idol, tamang halo-halo lang po yan. Nilagyan ko ng suka at hinalo ko na kaagad. Hindi na ako nag, nagpapaniwala noon sa sinasabi nila na wag daw muna haluin pag naglagay ng suka. <laughs> At ayan mga idol ay napakaganda po at napakalapot yung sabaw. Sakto ng luto-luto na talaga mga idol. At makakain na rin po tayo sa umagahan at sabayan niyo po kami mga idol sa masarap na ulam. At meron din palang pipino salad si Missus at mangga. Bago tayo kakain mga idol, pasalamat muna tayo sa Panginoon.
Lord, maraming salamat sa biyaya, sa pagkain ito na nasa aming harapan, Lord God. Sana po ay makapagbigay ng lakas sa aming pangatawan. At sa lahat po na nanonood, Lord God, ay bigyan niyo din sila ng lakas ng pangangatawan, Lord God. Amen. Yon, at kain po tayong lahat mga idol sa pagkain ito. Ito yung ulam namin mga idol. Oh.
May ikaw naman sa ma'am.
Masarap po yan. Sabaw pa lang ay ulam na. Tara, kain po tayong lahat mga idol.
Napadami talaga ang kain ng aking pamilya mga idol at lalong-lalo na din po tayo at nabusog po kami lahat. Salamat pala sa Panginoon at kay Sir Idol King na taga Canada at nabusog kami sir. Maraming salamat po. At shout out pala sa lahat ng baguhang followers dyan. Welcome po kayo dito sa page namin. At sa lahat po ng mga O F W mga idol na lagi nakasuporta po at nakapanood po sa mga video namin. Maraming salamat. At sa lahat po ng trabahador ng Pinas, kagaya ko, yan, mag-ingat po tayo lahat mga idol. Ang niluto ko mga idol parang hindi adobo. <laughs> Parang humba siya, ay sobrang sarap talaga. At hanggang dito na lang po yung video natin mga idol. Paki-follow na rin po at paki-share ng video para malaman namin kung saan umabot yung video namin mga idol. Paki-comment na din po. Maraming salamat. God bless.